In the World Haven in Rotterdam. Yeah, Wereldhavendagen Rotterdam. Sabing ganon. Yes. Tour tayo dito, dahil. Oh, wow. This is groot, huh? Diyan ako nag-work eh. Nung ilang summer vacation. Ngayon, wala. Kailan ako hindi na dyan. Ngayon naman meron nito. Yan, Port of Rotterdam. Oh, wow. Heel groot. Kijk. Ang ginaw, mga. <laughs> Maganda, maganda, maganda tayo lahat. Good night. Or balance. It's me, kami vlog. Hindi siya pa ako. Kasi namiss ko kayo. Ganon. Mahangin. After work, gora na agad. This weekend time. Mag-weekend na ta. Politie. Mag-tour tayo dito. Wow. Oh, shit. Ano? Port of Rotterdam. Hey, bo, bo. Ah, ang lamig. Woo! Lakadin natin to. Pamula doon. Oh, walang pagod. Weekend eh. Pwede kang pumasok dyan? Ah, pwede ata. Ayun, oh. Uy, ang ganda. Tignan natin, dali. Aqua Asia. Ayan, oh. Oh, wow. Ayan, oh. Kanina meron na ditong helicopter. Oh. Aqua Asia. Wow. Pang-import ano ata to. May military din dito. Military boat. Ayun, oh. Hanggang doon ata yun. Ganda. Stay in the line, stay in the line. Ah, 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 stay in the line. Yo, hier was even Valletta.
Ay! Oh. Oh, pabilisan. Pabilisan. Ayan oh. Stay in the line, stay in the line. Diba? World Haven today. Begin ngayon. September 5 tayo. Late na tong upload na. Huwag kayong ano. Marami tayong ganap sa buhay. Hindi tayo tamad. Ganon. Kaya yung mga iba kong update ay late na yon kasi marami tayong ganap.
Nou ja, wie we zijn, ja, Pijleman, je zegt het natuurlijk al goed.
Hindi tayo tamad sa buhay.
Zoals je al aangeeft, natuurlijk kranen, waar we natuurlijk enorm bekend mee zijn.
Tayo ay maraming ganap sa buhay.
We zijn heel erg bekend Hoogwerk, waar we enorm groot mee zijn.
Kaya tulad nito naman tayo, pasyal-pasyal lang para magandang ating bawas negative. Bawas ang mga Emilatech. Diba? Lakadan natin yan hanggang doon. Yun, may military pa doon dahil. Sa kabilang,
Dit komt wel heel goed zo, jazeker. Nou, dankjewel. Ja, kom zeker.
bukas sa kabila ako pupunta. <laughs> Para ayun yung cruise terminal Rotterdam. Ah, ito yun. Pag may nakikita akong ano, mga nasa cruise.
Momenteel de watertaxi onderweg van Terminal Zuid naar de overkant.
Sosyal ang aming city. Ang school bus, naging ano, coffee shop. Ayun o. Bilihan ng coffee. Ayun. At saka yung tingnan nyo mga yung Speedo. Yan, tour-tour yan dito, tour-tour. Ayun na, may mga ano din, mga buhangin na nagdadala. Sige lang, kahit masakit yung paa mo kami, may. Sana ang paa ko, kaya kong work. Eh. Lakad-lakad na naman tayo sa pagoda. Sakit, ito, masakit sa kaliwa.
Maken naar Engeland Harwich met een van de grootste.
Okay. Yeah, may mga nagtitinda na ng ice. Titignan natin, nagtanong tayo sa informatie. Kaya may code. Ganda! This is the plan. Oh, pwede ka mag-chill-chill dito. Yeah, may music. Kasi bukas, may fireworks. Hindi ko alam kung makaka-attend pa ako dito ng fireworks. Pero magandang fireworks. Abangan natin yan. Bukas yan. It's 3 days to. Friday, Saturday, and Sunday! Parang gusto ko pumasok dito, dahil. Kinubin ang tatanong natin. Baka may bayad. Diba?
Je kunt ook best wel veel vrijheid.
Uy, ang hangin! Ah! Nadala ako. Charot.
Ayan, may nagtitinda din dito. Ano yan nagtitinda? Ano yan? Ah, yung mga ano, pagpapasok sa loob. Ganon. Ayan oh, military. Ayan, military day. Kung nabinin, o nabinin. American line, line, line. Hi. Pasok tayo sa loob. <laughs> Ah! Pasok tayo sa military vault. Dito yan. Yeah, so ito yung military. Ito na mo, oh. Kala mo bahay, ano ng building tayo. Oh. Ang daming tao. Wow. Pila balde. Ooh, sa mga photo-photo. Ah, ito yung labas. Ito lang yon. Bawal kang pumasok sa pinaka-truck. Ito na yon. Ay, ayun, ay, iikot ka sa kabila. Ang galing. Ikot tayo doon. Wow. Mga kami, nasa loob tayo ng military. Military, ano? Military ML attack. Charot. <laughs>
Daar komt hij in. En dan
Ayan, oh. Nasa baba. Hello! Naku, baka malaglag ang aking cellphone. Ayan, ang layo pa pala, oh. Ikot ka para doon. Oop. Ikot tayo doon. Panik. Wow. Buti na lang gumanda ang araw mga kamimay. Kanina ulan na ulan talaga as in. Kaya yung mga basa, basa yan, lakas ng ulan. Ang dami ng tao ha. Unang araw pa lang. Paano na bukas? At sa ano, sa linggo. Pagod. Oh wow, they have for emergency. Nice. Wow. Actually, walang bayad ang pagpasok dito mga kamay, libre. Ayan oh, ang hallway. Oh. Wow, may locker. Grabe.
Ja.
Anders. Di ba? Ah, Espanya? Sakit ng... Ah, hindi. Ah, ito na yung last. Ayun na yung pababa sa kabila. Diyos ko. Maliligaw ka dito, mga kamemey. Kung walang araw, ligaw ako. Sinundan ko lang yung mga tao. Ganon. Ayan pala yon yung combat support ship. Oh. Ayan, combat. Ayan. Ano yung Amsterdam? Maritime System. Work and by defense. Can I work for the defense? Charot. O mga baril. Oh, ayun. Ayun, barilin mo ako, daddy. Charot. <laughs> Charot lang. <laughs> Bawal yan. Ayan. Nasa labas na naman tayo. Kanina sa unahan. Dito sa likod. Ikot tayo sa likod. Ay, hanggang dito lang. Ayan. Wala, ang haba ng pila, papalabas. Grabe, oh. Ikot doon. Da. Ikot talaga, day. Pababa, ayun, oh. Ah, hindi normal to, day. Ang haba ng pila pababa. Grabe yon. Dami pa ang tao. Kaya nagline na ako, day. Grabe! <laughs> Umurong yung mani ko doon. <laughs> Napaka ano, kakatakot. Tignan nyo ha, yung dadaanan. Oh. Tapos ba, takot ako sa aking camera. Mamaya malaglag siya, day. Ayun, oh. Ah, meron pala na net. Pag nalaglag ang camera, lagot. Diyan tayo galing. Halika na, mag-ron Jamacan tayo dito. Mag-ron trip. May coffee. May nagbebenta ng coffee. Sa gratis. Charet. Magkano? Oh, mahal. 4 euro, 5 euro. Oh, di ba? Meron silang paganito sa mga baguettes. Wala bang toilet? May bayang toilet. Iiyak ko. Yung pwede ka din pumasok dito sa loob.
Port of Rotterdam. Marine Service. Yan. Uso dito talaga yung Port of Rotterdam. Ayan yun, oh. Ayan, oh. Doon pwede ka din. Pwede pumasok ng pila-pila lang sila dahil. Ayan. Ang daming oil! Ay! <laughs> Sarap. Yan. New York Hotel. Ang ganda. Solemn. Kijken ook binnen deze. Ano ba yan? Nagsasalita ako ng Netherlands. Sabi ko, pwede ka pumasok dito. Ang daming pila doon sa spaceship. Pwede ka pumasok dyan. Defense. Wala man laang tayo magpa-picture. Oy! Ganda. Mga papi! Pavilion. Oh wow, this is for delivery or service or first aid drone. Wow, ang laki. Ayan oh. Meron siyang code. Baka gusto nyo makita. Drone delivery service. Ito pa oh. Ano naman to? Grabe. Mga drone pala siya. Future Network Service.
Druk van de compressor. En door een grote oppervlak te hebben, kan dit kleine oppervlakte waterstof op hoge druk brengen. En deze brengt dus de druk van waterstof omhoog, zodat wij onze tank kunnen opladen. Wat ook weer een ding apart is met de kleppen opendraaien in de goede volgorde.
Groningen.
Zit ook
Oh, water taxi! Yan oh, may dock diri. Ah, ginawa talaga nila to ngayon. Day, para sa ano, sa World Haven. Wow. Diba?
Ayan, naputol. Naputol ko. Meron akong aabangan. Ayan, nasa likod si Magandang Dilag. Meron kaming isang friend na papunta dito. Si Mashikip. Mashikip? Nasaan na si Mashikip? Inaabangan namin ang pagdating ng isang artista. Ang isang artista na nagmula sa Amersfoort
Na hindi kagandahan.
na hindi masyadong kagandahan. Pero siya ay nagmamaganda. Charot.
Feeling kinesa.
<laughs> Piling kine.
<laughs>
Ano sabi mo? Piling kinesa?
Feeling kinesa. Asan ang friend namin kinesa?
Magmamano tayo sa feeling kinesa. Ikaw muna magmano, ha? Ikaw muna ang magmano. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, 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 ayan. Ayan, ah. Ayan. Ay, ay, ay. Kita naman tayo. Nagsando, sabi galing sa simbahan, nagsando. Huh? Galing simbahan, nagsando. Ayan na po ang feeling kinesa.
Ayan na po.
Pak! Pak! Magmano ka.
Hindi na ako ito nakakapalitan.
Pak! Oh my God, galing sando. Ay, simbahan, nakasando.
Hindi, naka-t-shirt ako kanina.
Ayan, nagmano sa nanay. Mano muna.
Mano.
Mano.
Kaya lang, napilitan ako bumili ng pantaas dahil sa H&M.
Bless. Bless sa lola. Saan ka bumili? Maganda. Ang utong.
Be, nagsimba. Pero makasalanan.
Ay, <laughs> yeah.
<laughs>
Gaga, hindi yan makasalanan.
Hello po.
Ano lang yan.
Siguro.
Ayan pa yung binili mo na sira.
Ay, yung ano, hindi, bago to.
Hindi, iba yan ah.
Ang ganda. Fresh ka.
Hindi masaya, ito bagay.
Kinesa.
Kinesa.
Halika na. Ito po ang tunay na Kinesa.
Da.
Hi! Say have a vlog, Mashikip.
Masikip.
Masikip po siya.
Napakadami ng tao, mga kamimay. Oh, nagbalik ako dito, dahil. Ayan. Ang daming tao doon. Grabe. Gawa ng mga kaibigan ko, pumunta po dito para makita ang World Haven. Ayan. Ah, ayun. Init, day. Masikip. Nasaan?
Ayun,
Ay, ayun. Ah, ayun, may tumalon.
ayun, dalawa sila. Sila babagsak.
Ayun! May tumalon na naman. Ang galing.
Babagsak yan. Excited ako malaman.
Ayun, may tumalon. Ayan, yan yung mga kanina. Dami nag-aabang. Hallelujah!
Ay, ikaw na raw susunod tatalon.
Nagkakawayan sila eh. Nagsasabi, naggaganunan sila. Hallelujah. Ito yung mga kamay. Gawa po nila kaya ako bumalik dito. Gawa po nila ng dalawa. Ito po si ano, ang babaeng masikip at ang babaeng mandirigma.
Masikip. Mandali.
<laughs> Mandirigma.
Miss Mandirigma 2025.
Ayan na oh, ayan na. Pababa na sila.
Saan kaya sila pababa? Sa dagat?
Pati,
Ayan na siya.
Vegan.
Mga pang ano yan eh, pang defense. Ayan. Ayan, pababa na sila. Saan sila bababa? Sa tubig?
Yung ilalim.
O, yan, baka nga sa tubig. Nakaano kasi, nakaano sila, naka life vest. Ayan oh, pababa na sila.
Yung isa pa ba?
Ayan, sa tubig nga bababa, day. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan. Ay, eksakto. Ay, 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 ay. Ay, sa water nga bumaba. Woo! Wow. Ang galing. Nasaan yung isa? Ang likod, ang laki. Ayan, bababa na din yan. Galing. R. Ay, ano sila? Maritime din. Ayan no, yung militar. Grabe, ang kapal ng tao. Kasing kapal ng bulbul mo.
Kapal ang tite.
<laughs>
Ano ba kayo? Baba ko. Kasi si Bakula.
Ay, oo, galing si Bakole para mabawasan.
Alam mo naman, pag tayo magkakasama, mabaklaan talaga.
Kayo lang naman yun.
Ayan oh, ang galing oh. Parang bombero. Stanway. Ang galing no. Ang galing no, yon. Oh. The word harbor. Harbor, haven. Haven, harbor. Ganon. Ano motibo mo pagiging sundalo? Defense. Kumaway ka, kaway, kaway, dali. Kawayan mo. <laughs> Ayan din sa taas.
Basta ano nga motibo mo bakla pag may ano, pag magpupulis, mag-ano ka, anong gagawin mo sa mga military?
Kawayan mo sila, kuya. Oo. Anong gagawin mo sa mga military?
Wala, kasi normal lang naman ako eh.
<laughs> Kawayan mo. Dali. Hi.
Ayoko, nahiya ako.
Ganyan. Halika na, lumakad ka na. Huwag ka na mahiya.
Gusto ko
Wala na, sarado na. Si Shin Shalim. Uy, ang ganda niyan sa loob. Nagpunta ako nung Friday nga, di ba?
Diyan.
Oo.
Pag sarili ko eh.
Friday kaya yon. Ang tagal nyo kasi, sabi nyo, ano lang kayo, Sunday lang kayo free eh.
Boot.
Pag bawal yata humawak.
Ja, ik weet niet, iets in het geval tiller en de noodtiller.
Nandito po kami sa ano, sa loob ng boat.
Dus dit is de hoofdtiller die je normaal gebruikt. Als er nood is, moet je de noodtiller gebruiken. Maar wat hij dan trilt,
Walang huli hanggang walang kain. Walang kain hanggang walang huli.
ik weet ook niet. Ja, je moet even de kapitein vragen. Ik bewijs.
1 point.
Papapicture siya. Mamaya papicture. Nagvi-video pa ako. Ay, ang ganda, no? Ayan eh.
Ah, ja, misschien dat wel, ja.
Dito sila mag-drive. Dito ka makikita. Tapos dyan makikita ang mga ano, Emelatec.
Ja?
Kinuha ko 1.5 tsaka na.
Ayan na nga sa kanya. Pinag-quiz pa po sila para sa bag.
Ay, kung din yata may question. May Q&A daw.
<laughs> Mag-quiz pa, ayan no, may mga bag po sila. At pumipila po kami para naman sa sombrero. Yan, ang haba ng fila, Valde.
Depende pala.
My gosh. At sa mga Gineta, sirs. Pumasok kami dito, ang haba ng pila. Hindi na tayo nakapasok dyan, ang haba ng pila. Oh. Yan, oh. Di ba sa ano, sa Amsterdam may Raymond do?
O, bakla yung damit ko. Pwede mo ilagay dito.
Po, correct.
Walang panahon.
Paslak na paslak. Ano nasa loob?
Passionate.
Mga Kembular.
Wala ano lang. Brochure.
Ah, may brochure. Yeah, it's on the right. Nang dahil sa sombrero, kami po ay pumipila. Ayan, para yan sa ano, sa name tag sa ano to.
Oh, kijk, er komen nog meer petten.
Ito, meron ka nito sa maleta.
Petten hebben ze geloof ik.
Meron niya sa loob. <laughs> Meron ka sa loob.
Yung gitera.
<laughs> Lahat na lang.
Lahat na lang gusto.
Nang dahil sa ano, sa loob tayo ay masusunog <laughs> sa
Als die blauw is, krijg je gratis pet. Ik zie gele goede
Na maging kerera.
pila. <laughs> Sa pila.
Kerara.
Dahil ting pa kami. Ano kaya ibig sabihin pag nakuha mo yung blue at yellow? 'Di ba? May favoritism ha. Charot. <laughs> Yung mga bata pinapila na, favoritism. Tsaka masyonda.
Blue.
Yay! Hurrah!
Ah, pag blaw, may
Pag yellow, walang question. Pag may blue, merong question.
ano? Yellow?
Ayan, tingnan natin.
Yellow. Hoping for yellow!
Yeah!
Diba eh? Ang ruleta.
Ano ba talakapalaran? Sayaw na ningning! Tin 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 tin. Ah! Congratulations! Yellow!
<laughs> Blue.
Question Q&A.
Yung tanong sa akin is, how many countries included in European Union?
How many countries? European
Included. Member, parang member siya.
Union.
Yeah, inclusive in European Union.
12.
May pagpipilian, 20, 24, or 27?
27.
26.
20, 24, 27?
Wala. Bubita.
Nyeta ka.
24.
Pareho kami ng sagot. Ay!
Kabisado ko yan sa yung burgering ko, kasama yan.
Seryoso?
Seryoso? Wala na, wala sa amin itong burgering.
Day, pati yung how many yung land, ano yun?
Baka BI sa BN.
Border, ang Netherlands.
Border? Oh, kayo.
Di ilan? Sagot mo.
12.
Gago yung Netherlands, anong bansa?
<laughs> Province. <laughs> 12 province.
Ilang bansa?
12.
Germany, di ba?
Germany.
Belgium.
Ha? Belgium at?
Ano pa ba?
Wait, wait. Look, hindi.
Germany, France.
Kasama sa exam ko to. Oh, bakit France? Paliwanag mo.
Hindi.
Ah, malapit sa ano,
Hindi, kailangan boundary eh, yung land.
Hindi ko nga alam. Yung pangatlo, oo.
Oh, dalawa lang. Alam mo, ikaw.
Germany, France. Ano nga yung isa?
Yung bakula boundary. Ang sagot, tatlo. Bakit?
Ano yung isa?
Germany, Belgium, tama ka, France.
Oh.
Tingnan mo, bakit France? Kasi yung St. Martin.
Ah, St. Martin na maliit.
O bakla kasama sa exam ko yun.
Oo.
Ganun ang mga exam namin.
Wala sa amin. Ang galing naman ni Mashikip.
Masyado ko naman, mag-aral kasi kayo.
Kaya pala nakapasa ka na.
Naman.
<laughs> Ano na siya, tunay na Dutch.
Uy, wag dyan. Ang tagal niyan.
Ay, gusto niya.
Ayoko niyan.
Kumain muna tayo, muna muna tayo.
Uy, gusto. Alin, doon na muna. Hanggang mamaya pa naman yan. Uy, nagka-cup na po tayo. Ito po ang tunay na cup. Oh, pak.
Ang ganda kaya.
Cup salon. <laughs> Pak salon. <laughs> Ayan. Layo na niya. Ano ba, baba siya? Grabe, oh. Narito kami sa Erasmus Bridge.
You live here in Netherlands or you're not?
Yeah. Ay. Ayan, oh, pampelikula ang eksena. Oh.
Si James Bond, tatalon.
Ayan, tatalon siya. Pampelikula yan, day. Kunyari, ay, ayun, yun, may save. Ayun.
Naman.
Ayun, uy.
Nasa tunnel, dyan na tayo sa James Gay eh.
Ayun, pumalakpak. Pumalakpak ang ano eh.
Dyan na tayo sa James Gay.
Ayan, oh. Zoom natin mga kamimi, ha. Ayan, oh. Kasi World Haven eh. So, yung about kasi sa World Haven Daken. Kasi ang ano, ang concept is yung mga sa harbor. Yung eksena sa mga harbor na nangyayari. Hindi lang sa araw-araw. Ayun, oh. Meron siyang sinave. Ayun. Galing.
Kapsan show.
Rampa pa more mga ano, mga ka-UAE. <laughs> Ay, ala. Ah! Ah! Ay, ay, ay. <laughs> Mga ano, OFW.
Nakita mo yung pagkaway ko?
Kaway na, kaway na kaway sa,
Alam ko OFW.
kaway na kaway sa.
Yeah.
Sa bridge kami mga kamimay, oh. Ayan. Ang dami, oh. It's dinner time! Chicken po ang kanya. Tapos, ang kanya ay halo-halo. Halo-halo. Meron akong itlog. Ano din to, pork. Tikman po na natin to. Parang ganda ko dito sa camera. Ang ganda ba ako, Day? Comment down below. Kumain ka na. Tikman mo to, Day.
Dali. Hi!
Hi! Pauwi na po sila.
Thank you. See you soon.
At meron silang mga ano previous.
Yeah.
Sa World Havendaken. Yan. Alis na po sila. Uwi na. At may mga pasok tomorrow. Kaya hindi tayo pwede magtagal. Tonight is Sunday. So, hoy, alam niyo na ba ang inyong spore?
Ako,
Ikaw?
NS muna ako.
Ayan o. Tingnan niyo dito sa taas.
Ito lang sa phone.
1 ako, 1.
Oh, okay.
8:40 ako, 4 ako.
O, sige na, bye-bye na.
Bye-bye.